Hi mga ka-team, for today's mini vlog, ayan nga, naalala kong may pansit nga pala ako dito sa bahay. Isang linggo na yan na mahigit na nandyan, kaya yan na lang iluluto kong hapunan naming mag-iina. At iyan nga, pagdating ko galing ng trabaho, sinimulan ko nang hiwain tong gulay na nabili ko kanina dyan sa may tapat ng store namin. Kaya ayan, hinihiwa ko na yan para panghalo dun sa may pansit na ano, mas masarap kasi kapag maraming gulay, mas gusto ko yung magulay talaga sa pansit. At ito nga din, gustong gusto din ng dalawang bata. At yan, sinunod ko na din yung bawang at sibuyas dyan para sa panggisa sa pansit. Inuna ko na yung bawang at sinunod ko nga yung sibuyas para makapagluto na ako ng hapunan namin. At ito nga palang pansit ay binabad ko yan sa tubig kasi nga para hindi ako mahirapan sa pagluto kasi nga minsan talaga matigas yung pansit, kaya yun, ibinabad ko na lang siya. At ganito nga, pag ganito na nga ang luto na yan, pinapapak naming mag-iina yan. Halos hindi na nga kami nagra-rice, pero si Nashley nagra-rice pa rin. Ito lang po. Bye! See you in my next mini vlog. Thank you for watching!